Hey guys, welcome to my channel. My name is RayZean and today tuturuan ko kayo kung paano magpondo ng inyong Binance account using GCash. Okay? Para kahit naman saan kayo, no, dala-dala niyo yung phone niyo, pwede niyong pondohan yung inyong mga Binance account. So punta na natin guys yung ating cellphone. Ayan. So first thing na dapat nyong gawin is make sure na nasa trade tab kayo, okay? Yung nandito sa baba. And then, make sure na nakalagay tayo dito sa P2P, itong nandito sa taas. Ibig sabihin, person to person. Next, by default, hindi pa Philippine peso yung nakalagay dito. Make sure na PHP, okay? So, next one is nasa buy tab ka dapat. Kasi nga, bibili ka. Kung magbebenta ka, dito tayo sa sell tab, no? Pero ibang usapan na yan. I-explain naman natin yan sa susunod. Next, since GCash yung gagamitin natin, no, pumunta ka ngayon dito sa tinatawag na payment method. If i-filter natin kumbaga. So, payment method, and ito na nga, pwede kang bumili ng crypto sa maraming paraan. Pwedeng bank transfer, PayMaya, different types of bank, and kung ano-ano pa. So, since GCash yung ating tutorial ngayon, focus na muna tayo sa GCash. And then, confirm. Okay. By the way guys, nakalimutan kong sabihin na make sure na dapat naka-refresh itong page na ito palagi, ano? Kasi minsan, yung mga sellers na nandito, paiba-iba ng value itong mga nandito, no? So make sure na naka-refresh kayo, okay? So ayan, refresh natin. And then maghanap tayo ngayon guys ng seller na pasok sa banga yung ating budget. Kasi yung budget natin is 1,000 pesos lang. And kung mapapansin nyo dito kay Paro Paro G, no, yung limit niya is 47,000. Ibig sabihin, hindi pasok sa budget natin yan. Maghanap tayo ngayon dito, no? Mag-browse tayo dito. Okay, so let's browse. And until makakita tayo ng 1,000 pesos. Okay. So, eto kay General Manager, no? Tingnan nyo sa General Manager. Completion, 100% kompleto. Ibig sabihin, legit na nagtitrade ito si General Manager. Meron siyang 125 trades. Ibig sabihin, 125 katao na yung napagbilhan niya, no? And meron siyang 99.38% na positive feedback, no? So, eto yung bilhin natin, no? Si General Manager, 57.20 pesos. Okay, yung value ng ating USDT ngayon. Bibili natin yung USDT. So, buy. Let's click buy. Okay, next. Dito, since 1,000 pesos nga lang yung budget natin, type natin dyan 1,000. Okay? And then, ibig sabihin, sa 1,000 pesos mo, pwede kang makakuha ngayon ng 17 USDT. Yung 17 na yan, pwede mo na yang ipang-trade, no? So, buy with zero fees. No, dito ngayon, basahin mo yung different information, no? So, click natin yung next. Okay? Then, click OK.
Alright? So, ito yung mga dapat nating i-consider when we are buying, no? Kailangan natin is puntahan itong chat. Okay, so puntahan natin yung chat. Okay, so chat natin siya. Hello po. Active po ba? Okay. Active po ba? So, click natin. Ayan. And then, hintayin natin yung kanyang reply. Okay. So, ito guys, so nakalagay dito kung ano yung information na kailangan mo para makapag-trade ka dito sa taong ito, no? So, ito yung binibigay niyang information. So, yan yung gamitin natin. So, hintayin na muna natin na mag-reply siya. Make sure na active yung trader na ito bago kayo mag-trade, no? Kasi minsan yung mga traders dito inactive. So, make sure na active sila. Alright, so sabi niya, yes po. Okay, so lagay natin, please wait. Okay, process ko muna. Okay, so please wait, process ko muna. Alright, so puntahan naman natin ngayon yung ating GCash, no? So let's go with our GCash. So next is, punta na tayo ngayon dito sa send, no? Sa send. And punta tayo ngayon sa express send. Okay, and then puntahan natin ngayon ulit yung information na binigay sa atin, no? So eto yung number, kopyahin lang natin ito. Copy, tapos lipat ulit tayo dun sa GCash. Okay, and paste natin. Lagay natin 1,000 pesos. Okay. So next, lagay natin dito crypto. And then click next. Okay. Make sure natin ha na tama yung information. Okay, eto. And then, I confirm that the details are correct. Okay, kasi na-confirm na natin. Then click natin send. Okay. Make sure mo ngayon guys na naka-print screen yan or naka-screenshot. Okay, para pwede nating ireklamo kung sakaling may problema. And then, balik tayo ngayon. So, dito ngayon, lagay natin, done. Okay, tapos mag-send tayo ngayon ng ating screenshot ng payment para makita niya talaga na tapos na. And click natin dito sa taas yung make payment. Okay, then click next. And then okay. And next, click natin itong transfer and notify natin sa seller. Ayun. And then, print screen ulit natin to guys, no? Okay, para naman may mga proof tayo na itong taong ito, for example, hindi niya natupad yung kanyang pagbigay sa atin ng pera, at least pwede nating mareklamo, kumbaga. So, balik tayo dito sa chat, no? Baka may message pa siya.
Okay. Ayun. So, as you can see guys, no, natanggap na natin yung payment. So, let us just click done. Okay, ayun. And mag-thank you tayo sa kanya, of course. Thanks po. Natanggap na. Alright, so send. Ayan, thanks po, natanggap na. Okay. Now, kung mapapansin nyo dito, completed na ngayon yung ating order, no? So, X na natin yan. Okay. And then, click OK. Okay. So, ayun nga, order completed. So, magbigay na naman tayo ngayon ng positive feedback sa kanya kasi maayos natin siyang nakatransact, no? So, positive feedback, thank you. Lagay natin fast transaction and leave comment. Alright, so ayan. No, we are done. And punta na tayo ngayon ulit doon sa ating account, no? Balik tayo sa ating home. Okay, so later. Okay, next. Saan na ngayon mapupunta yung binili nating pera? Mapupunta yun guys sa ating wallet. Ayan. And kung mapapansin nyo, nakalagay dito sa baba, funding, no? Dito mapupunta sa tab na ito yung ating biniling pera. Pero hindi na siya 1,000 pesos. Bakit, sir? Kasi may mga fees tayong tinatawag, no? Anytime you buy, anytime you sell, meron tayong fees, no? So, hindi na buong 1,000 yung matatanggap mo dyan. But it's okay, no? Punta naman natin ngayon yung funding tab natin dito. So, eto na nga yung natanggap nating pera, no? So, ang gagawin naman natin ngayon, para makapag-trade ka, kailangan mong i-transfer, no? Click transfer, and ililipat natin siya ngayon sa ating spot. So, kung spot trader ka, sa spot, no? Kung futures trader ka, sa futures. Pero tayo, spot lang, okay? Sa mga baguhan, spot trading lang. So, transfer. Okay, from funding, ilipat natin siya sa ating spot wallet, no? Lagay natin dito yung USDT. Kasi nga USDT yung coin na binili natin. Ayan. Click natin yung max para buong amount. Okay, ito yung binayad natin or binigay niya sa atin kanina, no? Now, click transfer. And there you go. So, wala na, no? Napunta na ngayon yung pera doon sa ating spot wallet. Okay, so nandito na ngayon yung ating pera. Ayan, no? Eto guys, no? So, eto na yung ating pera as of today. Ayan. And sa next videos naman natin, ipapaliwanag naman natin kung paano bumili through online banking, no? Or kung paano mag-withdraw. So, thank you so much again for watching. Abang-abang na lang ulit tayo sa mga susunod na videos. Have a great day. Peace out.